Mga kaagimat, mutya ng kalabaw. Gusto mo ba magkaroon ng lakas ng katawan, mga kaagimat, at hindi ka madaling magkasakit? Dapat meron ka nito. At kung meron ka nito, dapat alam mo kung paano siya paganahin, paklakasin, at i-maintain ang bisa ng kapangyarihan ng agimat na to. Kung wala ka tapos ito lang sa'yo, kulang pa yan, mga kaagimat. Kulang pa yan. Ang mutya na to, mga kaagimat, ay nilagyan natin ng mga iba't ibang bertud sa loob ng ngipin ng baboy ramo para dudoble, tri-triple ang lakas at bisa niya. Maliban sa pampalakas ng katawan, meron din siyang proteksyon sa mga masamang spirito. Proteksyon, mga kaagimat, para hindi katabla ng mga atake na espiritual na mga kalaban. Itong maliit, mga kaagimat, kung meron kasi mga tao na ayaw nilang malaki, gusto nilang maliit, ito pwede. Ito gusto din yung iba, marami din gusto na malaki din sa kanila ito. Depende lang sa iyo, mga kaagimat. Puro to malakas at base sa mga testimony ng mga taong hawak nito, tested to simula pa nung unang panahon. Ako, mga kagimat, yung story ko, pagdalan, uh, pagkuha ko sa mga mutya na to, eh, madali akong magkasakit nung una. Masakitin ako, madali akong tabla ng lagnat, ubo, sipon kapag merong mga ulan. Pero nung nakakuha na ako nito, lumakas yung pakiramdam ko. Hindi ako madaling tabla ng lagnat. Pero magkakasakit pa rin tayo. Pero madali kang gumaling. Matibay ang katawan mo, mga kaagimat. Tapos may ka-experience ka uh, mga first mga ilang linggo, mga init na yung katawan, parang gusto mo maligo talaga. Yung una kong kuha is three times o four times ako maligo kada araw kasi mainit, um, masalimuot, mga kaagimat. At tapos gutom ako palagi, gusto ko kain ng kain, nguya ng nguya. Pero after nun, mga two to three weeks, mga kaagimat, nawala. Normal na ang pakiramdam ko. Doon na din umepekto ang kapangyarihan ng bertud ng mga mutya na to. Ikaw, mga kaagimat, gusto mo din bang ganito?
Pero kung wala kang tiwala, huwag ka na lang kumuha. Sa naniniwala lang mga kaagimat. Ang hindi naniniwala, huwag ka na lang kumuha. Kasi, ano eh, ang bertud kasi, kahit na anong klase ng agimat, depende din yun sa paniniwala mo. Ang taong walang tiwala eh, mahina gagana ang kapangyarihan ng mga agimat o anting-anting. Of course mga kaagimat, doon tayo magdasal sa Diyos Ama na pinakamakapangyarihan sa lahat, na nagawa sa langit at lupa at sa lahat ng bagay makikita at hindi makikita. Doon tayo maghingi ng guide na ma-empower ang mga anting-anting natin, hindi sa mga spirito sa paligid. Ang sa iyong dasal, hingin mo na kagaya ng kalabaw, malakas ka din at hindi ka daling magkasakit. Ganyan mga kagimat. Ituro ko mga sikreto, paano gawin ang mga pamamaraan kung sino mang makakuha nito galing sa akin. Maraming walang alam kung paano to gamitin. Wala silang experience or narinig lang nila sa ibang tao. Hindi naman nila napagana at hindi nila alam kung paano. Dito sa akin mga kagimat, eksperyensyado ko to. Alam ko kung paano to gamitin. Yang komento ng ibang tao, mga beginners lang yan. Yang mga negatibong komento, wala yan silang experience sa larangan ng agimat o anting-anting. Maraming mga baguhan mga kagimat na hindi nila alam kung ano ang tunay na sikreto ng agimat. Hindi nila alam kung paano to paganahin. Kaya kung gusto mong matuto, i-contact nyo ako sa Facebook Messenger ko na Agimat ni Pharaon. Or i-text or i-chat nyo ako sa mobile number ko na zero nine zero five, eight zero five, one nine eight seven. So mga kaagimat, sa mundo ng hiwaga at kababalaghan, ako ang iyong kaagimat na si Pharaon.